Bababa na kami kasi may pupuntahan pa kami.
May tayo ng Ngayon lang nag-unat yung
So yan guys, dadaan ulit kami sa ilog na malinis.
Ayan, dadaanan ulit natin itong ilog.
Hindi pala malinis.
Ilog na pinakamalinis.
So yan guys, paakyat na kami. Thunderbolt attack! Akyat, akyat. Ano naman? Matirik. Matirik guys ang aming dadaanan. Let's go! Nakahingal. So yan guys, nalagpasan namin ang daanan. Napakatarik. So, lahat ng bagay guys, kakayanin namin. Para sa inyo, kaya patuloy nyo kami suportahan sa aking YouTube channel. So ngayon guys, may bago kami pupuntahan. Hinihingal ako. Ang ganda ng view. Hindi na nakatiis ang init kasi. Kaya tayo muna. Hmm.
So wala, wala kasi kami guys taga-video kaya sarili naming sikap. Ang sarap ng simoy ng hangin rito. So yan guys, kasama ko si Mami Ding. Mami Ding Vlogs.
Hi!
Ano pa si It's Me Christine. Nauna na sila. So yan guys, malapit na kami kila Mang Andy. Kasi guys, pupunta na naman kami sa balon. Maliligo kami doon. Dahil sobrang init, kaya maghahanap tayo na malamig na tubig.
Meron pa naman ako.
Sa balon pa lang malamig na. Kaya let's go, let's go. Hanggang sa pagkatapos guys, sana panoorin nyo ang aking video. Ayan, malamig-lamig na. Masarap na yung hangin.
So, ayun guys, malapit na tayo kila Malapit na tayo kila Mang Andy. Hindi ko kuha ka ng mga kamatis.
Ah,
Pwede no? Manimot ka ng kamatis.
pwede na yan, di ba?
Oo. Sisimutin kahit hilaw, kunin na. Oo. So, nandito na kami sa kubo ni Mang Andy.
So, ayan. Andy. Sa kubo ni Mang Andy. Wow, ayun, may hinog na mangga.
Pangalawang beses na punta ko pa lang dito.
Welcome sa aking video for today. For today. So, ngayon guys, ay maninimot tayo ng kamatis. Ayan guys, maraming kamatis dyan. Sisimutin natin yan. So, ito guys, pwede na to. Ayan. Maraming pananim dito guys si Mang Andy. So, ayan. May hinog na to guys, mga ilang araw lang. May hinog na siya. So, ito pa. Yan guys, ipunin muna natin. Kasi guys, wala tayong dalang lagayan. Ito pa, malaki na guys, di ba?
So ayan guys, may hinog na. So ayan guys, ito yung aking napitas kamatis.
So, ayun guys, welcome back to my channel.
Kasi konti lang guys, kaya ito lang ang aking makukuha.
It's me again, Deng Vlog. So, for today's video, mamimingwit tayo dito ng mga kamatis.
So ayan guys, ito na ang aking napitas. Marami, marami na siyang kamatis.
Ayan.
Kamatis sa bundok. So libre lang to, hindi namin to binili.
So, ayun guys. Halika, samahan niyo ako.
Namimitas lang kami dito sa ano, dito sa kay Mang Andy, namimitas lang kami kasi guys, hindi naman madamot yung may-ari dito.
Mamingwit ng kamatis dito.
Kaya ayan, nanguha kami nang walang paalam. So ito guys, marami-rami naman ang aking nakukuha. So iuwi natin to guys sa bahay. So ayan, thank you, thank you for watching.
Pwede na ba yung ganun? Pa tayo dito. So guys, meron pa. So, madami pa siya guys, kaso yung iba,